Kain tayo mga day. Dapat kanina umalis, umalis na ako eh, kasi inutusan nga ako ni Hapon ng pagkuha ng mga papel doon sa mga importanteng papel ba. Ngayon, hindi na ako pumunta doon sa City Hall, day. Meron kayong makuhanan, day, sa mga barangay-barangay nyo na malapit. Ang tawag niyan ay kumingkan. Hindi ko alam sa English. Ano ba yung kumingkan sa English? Makakuha kayo ng kung ano mga papel na kinukuha nyo madalas sa City Hall. Pumu- na no need mo nang pumunta sa City Hall kung malayo naman yung City Hall sa inyo. Meron namang kumingkang man tawag niyan. Basta nga, parang ganun kumingkang. Ang pagkain ko today is, meron akong, meron akong nasundang taga-Amerika na vlogger ba. Everyday niya pinapakain yung mga anak niya. Yung gustong-gusto daw yung mga anak niya, yung egg na may cheesy egg na walang oil. Niya, fluffy, soft and fluffy daw. Ginaya ko. <laughs> Ginaya ko yung ano niya, masarap nga. Mm. Fluffy siya. Mahina lang yung apoy, tapos yung egg niya, binati niya, nilagyan ng konting fresh milk, tapos konting panimpla lang, kasi baby nga naman ang kumakain, yung mga one year old. Konting-konti lang, na konting panimpla na asin, tapos walang tigil sa kakahalo hanggang sa mag-fluffy na yung egg. Tapos, hindi siya talaga yung matigas, as in soft. Sa, yung pinakalas niya, nilalagyan na niya ng, ingay na anak ko, nilagyan niya ng cheese. Cheese daw, cheese. Yun nga, tinry ko, fluffy nga siya. Tapos, meron akong broccoli. Mm. Ang pangtimpla ko nito, ano lang, binuweld ko siya, ay in steam. Tapos, tinimplahan ko ng toyo na ma, yung toyo ng ano, oyster soy sauce.
みんなが帰るようにドアを
さすがレン君。
Dapat, bumili ako ng pangkulay ng aking buhok.
行ってきます。
Yung hair color treatment.
せーの、ありがと
Hindi ako nakabili.
ありがとうございました。
うございました。
Mama, duga to tiro ne, amari oras ako sinay. Naglalaro sila.
じゃあ、カバンはそっちじゃない。
Ang nilaro nila ay yung parang nagkinder-kindiran
壊しちゃった、これ。
大丈夫だよ。
sila. Ito yung cheesy egg ni ano. Ang pangalan niya is Kaden ba yun? Yung mga anak niya dahil.
これね。これ、
Kumakain. Uh, yung start ng kain ng anak niya is
はい、車の体験です。
こ れ コーヒー屋にしないとね、こうやって。
six years, six months.
車 の 体験。
Apat na anak niya ngayon eh.
皆さん、車 の体験へよ う こそ。
Tapos, as in, pinapaka, kumakain lang mag-isa yung anak, yung mga bata. Wala pang one year old.
お、もと、レ ン君。
Nakakamay. Ang bilis matutong kumain mag-isa.
えー、なんで車の体験しない
Yun, na-obsess ako doon sa kapapanood ng mga anak niya pag kumain.
車の体験 します。事故 が 起こっちゃうから。
Mahilig din ba kayo sa gulay?
の？名前適当に呼んでるだけ。
Ito lang naka-advantage pag yung anak mo ay more than one.
ちゃんとね、綺麗にね。
Tapos, hindi magkalayo ng edad.
こう安全なる。
Kasi maglalaro sila katulad nitong summer vacation.
ありがとうございますよ。
Yung kanin ko may ganitong mga isda na maliliit. Ano bang tawag sa Tagalog? Sa amin, bulinaw na uh, sihag-sihagan.
いっぱい遊ばないで全部やろう。
Sihag-sihagan sa maigo. <laughs> Sa maigo, may sihag-sihagan yung maliliit na bulinaw, di ba?
皆さん、今から遊ばせてもらいます。なので、なので、大切に乱暴に扱わない。
Hoy, gauki!
うん？大切に使って乱暴に扱わないでください。
先生なんか、先生ここなんか、先 生 これなん か壊れてます。
Di ba yung maliliit na isda nito?
そ れはもともとじゃないかな。
Pag lumaki ito, dilis sa Bisaya, bulinaw doon sa maigo ang tawag namin bulinaw. Tapos, pag maliit pa, sihag-sihagan.
レン君、レン君、ランボルギーニのラジコン。
Sihag-sihagan ata yun. Sihag meaning, ano bang sihag sa Tagalog? Basta sihag.
あ れつながら ない。
Maninipis, tapos naaninag mo ang sihag, for example, ito.
よいしょ。
Ganyan, di ba? Maaninag mo dito, yung tinatawag nilang sihag.
うん。
Ay, yung tinatawag namin sa amin sa Maigo ay sihag.
待って。
これはね、完璧なおもちゃで。
Ganun. For example, nagsuot, nagsuot ka ng palda. Sihag mo na kayo mong saya, parang ganun.
チ ェン ジの飛 行 機もあるし、マリオもある。
Napaka, ano man, napakanipis ng iyong palda, nakikita yung panty mo, parang ganun.
なん か レタルがない。
あ、ここに落ちちゃったんですよ、タイヤ。
Ang tawag niyan is sihag.
ちょ っと先生取ってくるからね。
いますよ。
Maingay si Hapon lately dahil nga, ano, ang taba ko.
今 のね、
Totoo lang ang taba ko. Ang maingay siya, tapos malakas akong kumain.
ごめん。
Binilhan niya ako neto.
でもこ れは壊し て ないから大丈夫だよ。
Hindi ko alam dahil kung ano ito. Sabi niya, inumin ko raw.
壊してなかったらまだセーフ。
Ang pagkaintindi ko sa sinabi niya, para sa mga taba-taba, sa mga fats.
壊してたら、うん、ダメ。
使えないの？
Yun ang pagkakaintindi ko. Pero hindi ko pa talaga, hindi ko pa nga siya nabuksan, oh. Kasi I'm not ready. <laughs> I'm not ready. Hindi ko pwede, hindi ko pa mailit ko yung kanin. <laughs> Ganon. Sabi niya, huwag daw masyadong, dapat na magpapayat, bla bla bla, ang dami sinasabi. Ah, ah, ah.
はい、マ リオもあるからね、みんな自由に。
なんか急にお人形。
Tapos napansin siguro niya na wala akong pake, wala talaga akong pake dahil. Bumili siya ng ganito.
先生はトイレの確認してくるね。
Naikwento ko ba sa inyo na in- in-enroll niya ako doon sa may um,
乱 暴には使わないでよ、大切に使ってね。
はーい。
gym.
色もあるからね。
Tapos nagtalo kami. Kasi sarili ko yun eh. Nasa sa akin kung pupunta ako, hindi. Sika, sore yamete. Sika!
うん？
Ima douga totero kara yamete. Okoro ni. Yamete kita yamete. Yun ang kwento.
何が
Punta daw ako sa gym. Mga ganito, mga one year ata yung binayaran niya.
あ、親指。
Ewan ko sa kanya.
親指。
Alam niyo ba dahil dumaan ako niya mga low carb, mga intermittent fast, fasting. Dumaan ako niyan.
こ こ泳いでるとこ で きた 日本。
Okay naman siya, basta marunong ka lang.
うん、そうだね。
Kaso lang pag nag-stop ka,
あ、ここは座るとこじゃないね、階段ね。
grabe talagang ilubo mo.
わかった。
Dahil nga nagda-diet ako ng mga ganong klaseng diet.
じゃん、じゃん、じゃん、じゃん。
<clears throat> Urusay lagi na sika ay! Dahil dumaan nga ako sa ganyan diet, naranasan kong yung pagkain ko walang panlasa.
これ、遊ぶところ。じ ゃないちょっと。
Lahat tabang. Ganun. Tapos nagpa-check up ako.
で、これこう。
Kasi lahat ng pag-ulam tabang. Kasi ako nagluluto, di ba?
じゃあちょっと 診察あ る よみんな。
Sabi nila, ang alat daw, ang alat. Ano ba ito sobrang alat?
ここまで来たごめん。
Tapos sa akin, ang tabang-tabang. Yung pala, ay, ako talagang walang panlasa.
ごめんね。
Ang kintab ng mukha ko dahil, no? Kintab-kintab, yung kinis-kinis na yan, dahil. Wala yung kinis sa personal, dahil.
あ
Lalo na ngayon, dahil. Grabe ang itim ko, dahil.
で、
Walang kinis yan sa personal, walang ano yan.
横にずれて。お願い だか ら横にずれて。
Sa camera ko lang yan. Pero hindi ako gumagamit ng filter, yung katulad sa Black Apps.
もっともっと。もっともっと。
Di ba? Sa Black Apps, ang dami mamili tayo ng maraming filter.
レン君、もう超えてしまいました、ここ。
Hindi ako gumagamit ng filter, pero yung camera ko binago ko.
皆さん、もう帰る時間です。
Kasi naman,
えー、まだまだ遊んでないよ。
okay. Koy, digay. Kasi naman yung camera ng iPhone, ang pangit naman talaga eh. Di ba? Sino makarelate?
それ。
いや、だっ て最近だもん。
Busog na ang ano dahil. Busog na ang diwindi dahil. Bye, day!